Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, vlog na kung saan nasa episode twenty-seven na tayo ng ating TagpiSerye. At so, gaya ng dati mga kajuit, meron akong dala-dalang tubig. So, ang ginagawa ko, bumibili na lang ako ng tubig sa tindahan, yung malaking galon para mas uh, malapit na lang yung aking uh, paghihili, paghihilahan. At uh, maraming maraming salamat at uh, napakalaking tulong nitong trolley sa akin para sa pagdadala ng pagkain at tubig nila Tagpi. So punta na natin sila mga kajuit. So binitbit ko na lang din to mga kajuit dahil hindi kasya dito sa ano, sa trolley. <laughs> Ayan na mga kajuit si Tagpi. Nasa lubong na. Doon ko kasi sana ilalagay yung pagkain. Hello! Ah, salubong agad ah. <laughs> Ito mga kajuit, sumalubong agad si Tagpi. <laughs> Hindi mo na ako naantay? Ayan oh. Hindi na ako naantay ni Tagpi. Ha? Tara na pala doon. Oh, gumilid ka, may sasakyan. Tara na, tara na. Pasok na doon sa loob. Hmm, nakakagigil si Tagpi. Sige na, mauna ka na. Sige na. Uy! Halika na dito. Tagpi. <laughs> Dumumi. Sige na, sige na. Pasok na doon, pasok na. Pasok na, Tagpi. Huwag ka lumalabas-labas dyan sa ano. Dito sa daan. Sige, sige, pasok dyan. Pasok na dyan, dyan ka na lang dumaan. Iiwan ko lang yung ano dyan mga kajuit, tubig para kunti na lang yung ano. Wala na akong bitbitin. Kunin ko na lang sa loob. Ang talas ng pang-amoy ni Tagpi mga kajuit. Doon sa kabilang butas dumaan. So, dito na tayo sa ano, sa kanilang bahay yan. Pero malayo pa yung iikutan ko. Iiwan ko sana yung timba doon, kaya lang <laughs> ayun na naman, lumusot na naman siya. Kabilang butas, inaabangan talaga ako. Ano Tagpi? Gutom ka na? Ay, paborito nga pala nila mga kajuit itong ano, ulam. Nag-aalaga ako ng ano, atay ng manok. Masaya na naman si Tagpi oh. Sige na, antay mo na lang ako dyan. Ayan mga kajuit si Tagpi. Makulit, sunod ng sunod. Alam niyo dito na naman ako ano eh, lulusot. Uh, nawiwi. Nawiwi si Tagpi. Sige na, sige na, pasok na.
Ayan mga kajuit, nandito na kami sa loob ni Tagpi. Tara na. Tara na doon sa mga puppies mo. Tagpi! Halika na! Inagahan ko yung pagpunta mga kajuit dahil ano, ah, twelve hours yung duty ko ngayon this week. Para uh, makapagpahinga din naman ako mga kajuit dahil ano, ano na talaga, di na ako nakakapagpahinga. Oras sa trabaho, tapos oras para sa mga aso, tapos kunting pahinga lang. At uh, marami talaga din nakapansin na ano, bumagsak yung aking uh, katawan siguro dahil na rin sa pagkain, tapos yung uh, araw-araw na akyat panaog ko ng ilang beses sa aming accommodation, and at the same time itong paglalakad ko pagpunta dito kila Tagpi. So tara na mga kajuit at uh, siguradong nag-aantay na yung ating mga apo na puppies. Go Tagpi, go! Oh, ano yan? Ano naamoy mo dyan? Ha? Sige na, punta na dun. Walang ibon dyan. <laughs> Hello, hello. Halika na. Halika na, Tagpi. <laughs> Ang sigla ni Tagpi, takbo ng takbo. <laughs> Tingnan natin mga kajuit kung anong ginagawa ng mga puppies. Ang tahimik nila eh. Dahan lang lang tayo mga kajuit. Sarap, sarap ng tulog nila mga kajuit. Ayan si Tagpi. Hindi nila alam nandito na ako. Tulog na tulog sila mga kajuit. <laughs> Ayan si Tagpi. So, bigyan ko na sila ng pagkain. Lalapit na ako mga kajuit. Ay, ayun, gising na sila. <laughs> Ano? Sarap ng tulog nyo ah. Ah. Hello. Wait lang, wait lang. I-prepare ko na yung pagkain nyo. Ito mga kajuit, ah, magbibigay na ako ng pagkain. Behave lang, behave. Walang maingay. Oo, wala na maingay. Opo. Wala na maingay. No? Oh, behave lang ha, behave. Antay ng pagkain. Ayan, napaka-behave nila. Wait lang, wait lang. Masarap yung inyong ulam. Tagpi, oh, halika na. Paborito mo to. Oh. <laughs> Ang tahimik nila mga kajuit. Ito lang kagandahan sa kanila, may disiplina. Ay so, sabi ko sa inyo, walang magdudumi sa loob eh. Oh, ayan, ayan, ayan. Ito. Mm. So, may tira pa mga kajuit. Ayan dyan si Tagpi mga kajuit, kumakain na rin. Ayan, salo-salo sila. Sige, marami yan. Magpakabusog kayo. Ito yun naman si Tagpi. Paborito niya din talaga yung ano, nilagang atay ng manok. So hindi ko nilalagyan ng uh, pampalasa yung mga kajuit kapag uh, nilalaga ko. At uh, isinama ko na rin yung ano dyan, yung pinaglagaan. Kahit na once a week is uh, makatikim sila ng nilagang atay ng manok. Ito. So, ayan, walang, walang nag-aaway. Walang nag-aagawan. Ay, doon ka na lang bunso. So, itong foam na sinasabi ano, baligtarin. Actually, binaligtad ko na po yan. Ano na lang yan, yung alikabok. At ayan, may mga dumi na naman dito. So, lilinisan ko na naman yan mga kajuit. At uh, yun yung tubig. So, bumili din ako mga kajuit ng isang tubig na kagaya niyan para makaipon ng tubig dito at ano, mapaliguan sila yun. <laughs> Nagsalo-salo na dun sa kabila. So, ibigay ko na mga kajuit yung ano, yung natitira.
Wait lang. Ay, ito, ito, ito. Lagyan natin ulit to, ha? Iubos na natin. Kakatuwa din mga kajuit si Tagpi. Agad-agad na sumalubong. Malapit yan sa tindahan na sasalubong. Ay, ito. Ah. Mm. Sige, ubusin niyo yan. Pakabusog kayo. Si Tagpi, ano, pinaspasan rin niyang kumain. Ang hinhin nga lang kumain mga kajuit. Bale, ano to, ah, nine hundred grams na ano, chicken liver. At uh, nagtira din ako ng konti mga kajuit para kina Mama Dog at Brownie. So sana mamaya nandun na si Whitey. Mukhang napasama yata yung ano, pagpapahid ko ng suka. So dapat talaga ano, mag-research muna tayo bago gagawa ng mga dapat dahil uh, minsan hindi lahat ng advice is ano, uh, tama. So siguro sa kanila okay, okay, ay effective. Ang problema kasi kina Whitey, Brownie, Mama Dog is uh, nasa kalye sila, hindi talaga maalagaan dahil uh, tuwing pumapasok at uh, pauwi lang ako sa trabaho na pupuntahan. Ayun, ubos na. Uubos na. Oy, wala naman sumasampa dyan sa ano, sa kainan. Ha? Dapat pag kumakain, ano lang. Yan. Oh. <laughs> Narinig ni Shiba. Tinanggal yung paa. <laughs> So, palalabasin ko sila ulit mga kajuit para makapaglaro. At uh, lilinisan ko na naman ulit tong ano, yung dumi nila dito. Ayan mga kajuit, palalabasin ko na sila. Ubos na yung ano, kanilang pagkain. Ayan, takbuhan na sila. <laughs> Pati si Tagpi tumakbo na. Oh. Si as usual mga kajuit, si Husky na naman yung naiwan. Ubos nila yung pagkain, maging si Tagpi, ayan. Paborito niya talaga yung atay. So sila mga kajuit, ano, ah, nakakain na. Ako, tubig muna yung aking iinumin.
Dahil yung uh, breakfast namin ano, itlog. <laughs> Itlog na hindi maintindihan yung pagkakaluto kaya hindi na ako kumuha. Kumuha na lang ako ng kanin mga kajuit uh, para sa ating mga alaga. Ano na naman itong kakainin ko? Uh, tamis. Yung uh, kubos. Yung malaking tinapay po nila dito. Sa kape, okay na yun. Kaya ka pala nagpaiwan ha. Sinimot mo yan ha. Oo, diyan ka na naman dumumi eh. Ikaw talaga, bukas na nga yung gate, di pa lalabas. Oo, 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 oo. Sige na, labas na dyan at uh, lilinisan ko yung kulungan. Doon na sila. Sige na, sunod ka na doon. Oo. Oh, hindi mo alam kung saan sila hanapin. Pasaway ka rin talaga, ano eh. <laughs> Nandun sila mga kajuit. Ayaw na talagang ano ni Tagpi, umiiwas na siya. Ayun sila doon. So, linisan ko lang muna mga kajuit yung ano, kanilang kulungan. Araw-araw ko nang malilinisan to mga kajuit dahil uh, bumili na ako ng ano, dustpan. At uh, ito, ito yung walis kasi dito sa Saudi. Para hindi nila langaw. Saka lang itatapon sa labas mga kajuit. Oh, pasok na Charmy. <laughs> Sawa ka na maglaro. So ito mga kajuit yung ano, binili kong tubig, muntik-muntikan ko pang makalimutan. Palitan ko lang tong kanilang ano, inumin. Basa ko na lang dito para maano yung alikabok. Oh, nagsipasok na yung iba. Si Charmy nandito na. Gusto, ha? Sandali, sandali. Gusto mo na makipaglaro? Si Panda, si Laika nandito na rin mga kajuit. Di pa rin nawawala mga kajuit yung ano, pananakit ng aking uh, likod. Siguro lamig na ito. <laughs> Gusto na makipaglaro mga kajuit ni ano. <laughs> Ito. Ni Charmy. <laughs> Ah. Saka si Panda. Kaya nauna na dito. <laughs> Tumihaya na. Uy, maano yung ano mo dyan, oh? Yung ulo mo dyan sa tubig. Ano, Panda? Ikaw din? Ayan. Playing time daw mga kajuit. Yung iba nandun pa sa ano, sa labas. So ano mga kajuit, ha, pantay-pantay yung pagmamahal ko sa kanila. Kaya lang siyempre mayroon yung mga ano na <laughs> agad-agad lumalapit sa akin. So sila yung ano, agad nating uh, nahaplos. Hello Nutella. Ito na si Nutella, papakamot din. Oh. Papakamot din si Nutella. Ay sus, nainggit. Opo. <laughs> Ano, hindi rin kasi ako magtatagal. At nadatnan ko nga sila dito mga kajuit, kajuit kanina, ano, ang tahimik nila, tutulog sila. Ha? Hello Nutella. Tama na. Pasok ko na yung ibang kapatid nyo. Ha? Ah, sige pa. Ah, gustong gustong pakamot nandyan. So dapat ano, makaipon ako ng maraming tubig mga kajuit para ano. Hello Tagpi, pasok. Ipasok mo yung mga anak mo dito. Oy, pasok na kayo dito. Oh, halika na ano, Sheba. Oy, pasok na lahat. Pasok na lahat. Sige na, sige na. Ayan na, dito na sila mga kajuit. Oh, si Husky. Husky. Oy. Yung iba, pasok na. Bunso, halika na. Tara na, tara na. Wala na lalabas. Halika na, Bunso. Lumabas pa si ano. Si ang tawag dito? Si Laika. Ito si Nutella. Mahilig din magpakamot ng ano. Ay, si Bunso din daw. <laughs> Si Bunso din daw. Si Bunso din daw. Hmm. Oy, mayroon pang ano dyan sa labas ha. Tatlo. Pasok na dito. Si Panda. Oy, halika Panda. Pasok na, pasok na. Oh, Husky. Oh, sino pang nasa labas? Si Sino pa nasa labas? Ito si Bunso. Si Panda. Si Sheba. Si Charmy. Si Nutella. one, two, three, four, five, six. Si Husky.
So sinong wala? Ah, si Laika. Ay, ito, halika Laika. <laughs> Sa dami nyo ano. Hoy, wala, wala na lalabas ka ako eh. Nagsilabasan pa. Hoy. Ang kukulit nyo ah. Ang kukulit nyo ah. Ha? Dito na lang tong tubig nila mga kajuit. Hindi naman naiinitan to dito. Oh, sige na. Pasok na. one, two, three, four, five, six. Sino na naman yung ano? Out po. <laughs> Maano si Nutella. Ay, makilaro si Bunso. Si Husky. Ang laki ni Husky. Oh, sino na naman nasa labas? Si ano? Si Charmy. Pasok na, pasok na. Pasok na. Kulong ko na sila mga kajuit. Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na. Tama na. Buti na lang ano. Pag na, sawa na sila maglaro, papasok na sila sa loob. Ayan, kumpleto na sila mga kajuit. At uh, nalinisan ko na rin yung kanilang ano, playground. Tagpi, paano? Ha? Kailangan ko ng medyo mak- makapagpahinga ngayon dahil uh, twelve hours yung aking uh, duty. Ano? Bukas na naman tayo magkita. So sana mamayang hapon ano, makapunta pa rin ako dito. Uh, paano? Iwan na naman. Ha? May iwan na naman kayo. Ubos nila yung pagkain nila mga kajuit, maski si Tagpi. Hoy! Bunso! Nutella! Makinig! Oh, Charmy! Sheba! Oy, si, si Laika oh. Andun na, humiga na doon. Bye-bye na ha. Oh. Behave kayo lagi dyan. Mag uh, iyak ng iyak at uh, tahol ng tahol at uh, dinig na dinig kayo doon sa labas. Halika. Lapit. Tara na, tuwi na ako. Ay. <laughs> Gusto rin pakamot. Bye-bye na, kanina pa ako nagpapaalam sa iyo. May tubig ka doon ha. So paano mga kajuit, dito po nagtatapos yung uh, TagpiSerye episode twenty-seven. Hanggang sa muli.